Talaga oh. Dowels oh. Pero kaya pwede na tayong bumili ng ganito, magpapatistis pa ako. Kompleto na din yung ano, dito na lang gagawin nila niyan. Yung sabitan ng ano, okay na tayo. Pero ito gusto ko sanang lagyan ng kaunting Uy, ayan mga farmer, Pigeon Loft Project tayo ngayon. Siyempre, update tayo, malapit nang matapos. Ilang buwan na lang. Marami nga nagsabi, December daw. Okay lang yan! <laughs> Hindi, ano lang to mga farmer, malapit na tayo. Ayan. Uy. Palapit na ng palapit ang paglipat. Okay na pala. Yun na lang dun sa kabila, no? Yun na laktawan, ano? Ayo. Yung magnet pala. Labas ko na yung magnet.
Okay.
I-screw lang naman yun eh. Ang ano lang doon, yung dito.
Meron rin, meron yan
May makakapitan kaya siya.
Meron yan.
Bagay, itapat na lang. Wala namang problema kung kahit hindi gumitna. Update sa dowels. Dowels ay ano, sira?
Putol.
Oh! Yari, yung ano. Ah, nandun pa mga farmer. <laughs> Di pa na isi-ship at ano pa daw, kikinisin na lang at patutuyuin. So, bigyan pa natin ng ilang araw siguro. Yung pagpapatuyo niyan, baka isang araw lang naman yan eh. Sun dry naman yan eh. Ito, pwede na natin i-pakabit mga to. Pwede na tayo magpakabit kay ano, kay saan ba si Rizal eh. Oh, dami pa nito ikakabit oh.
Ah, yung doon ito sa kabila. So hindi siya pwedeng ikabit ng hindi pa nalalagay pala yung dowel. Saharang siya. Tama, tama. Yung may dowels, yung tungtungan ba? Sarap yan. Oh. Tamis yan mga ka-farmer. Silipin natin to si Nelnel. Si Nelnel ay tama na siguro yung lalim ng ating tubig. Pitik-pitik na lang ako. Kahapon alas 7 pinatay ko na. Pitik-pitik na lang. Hintayin na lang natin yan. Ngayon, dito na naman tayo mga farmer. Almost 10. Paronda tayo bago tayo magpakain. Ayan oh. <laughs> Yung mga duwag. Ayan, kaagad. Dapo, walang potential mga ka-farmer. Oy! <laughs> Ayan, walang potential. Buti pa yung iba. Dyan mo pa lang maobserbahan mo na yung ibon eh. Pero hindi naman natin pwedeng anuhin. Pero kasi dyan pa lang, kumbaga parang failed na kagad yung kanilang ano eh, no? Test. May gulang na yan eh. Ayaw pa rin, ano ba, hindi mo naman masasabing masama ang pakiramdam. Yan ang hobby niya. Nagiging habit niya na yung ganyan na paglabas ay dapo agad sa bubong ng loft. Ayun yung iba oh. Nasaan yung iba? Ayun yung iba. Atin ba yun? Ba, nagsusulo yun ah. Apat? Atin ba yun? Taas ng lipad nila. Wala ah. Hindi ata. Ayun. Ayun. Pumunta doon. Wala. Minsan kasi may humihiwalay talagang grupo eh. Parang gigil ba? Lumalayo. Pero yung iba ayaw naman lumayo. Kagaya nito oh. Gutom pa kasi, hindi pa kumakain. Pero parang may humiwalay eh. Dami nila eh. Ilan lang ang naiwan? Oh. Oo nga. Pwede. Pwedeng may humiwalay. Hoy! Eto, ayan nga. Oh, may sipon yan. Oh, lumabas ka pa kasi. Pinainom ko na po yan. May halak na konti ah. Oh, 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 oh. Oh, uy. Kay ano pa naman to, kay Kuya Roland. Yung kinuha namin sa Marikina. Yung young bird na yan. Kapatid nito. Ayan oh. Uy, bulutong. Buti pa si bulutong ah.
Kagabi, kahapon ko pa yan napainom eh. Kaya maganda sana kung may hospital, ano. Maano na kaagad, maasikaso mo na agad. Wala pa tayong hospital. Bagay yung dulo, pwede na pala yun ah. Paano ko na nga kaya yon? Palagyan ko na ng patungan. Mamaya ikutan natin. Yung dulo, pwede na nating lagyan ng ano yan, ng plyboard, tapos sa patungan ba ng mga cages. Maglilinis tayo ng ilang cages. Sa bagay, puno pa pala yung cages natin. Ayun pa, ang inaano natin din. Kailangan pala yung breeder talaga mauna. Ayoko na din kasing bumili. Dami natin kulungan dyan, no? Ilan lang naman ang kukunin ko dyan. Na 6 siguro. Tapos ito, sabi ni John John, ay tatakpan muna namin pagka naglipat kami. Dahil <laughs> baka dito uuwi mga loko. Ayan oh, kaya takpan daw muna namin. O nga no. Ayan. Si Ka-Farmer Andy Meneses, ganun din ang sabi. Yun ang magiging problema mo pagka ano. Bala ko nga, ikulong ko na sa stock bird yung mga yan. Yung mga young bird na lang po ang ilalagay ko sa ano natin, flyer section. Tingnan natin kung anong pwede. Kain muna ako. Ayan, oh, masarap panoorin pag tinawag mo. Ayan na, nagpapasok ka na. Lagay ka ng pagkain, ayan na. Pero kulang pa yan mga farmer, yung mga napapanood ko talagang grabe. Pagka nagbukas na sila ng nag-uunahan talaga. Ayun, kailangan natin pag-aralan. Siguro konting ano pa, konting control pa sa pakain. Tamang timing. Sabi nila ginugutom pa nga daw talaga eh. Bagay, kung hindi ka nga naman gutom, mas masarap nga naman lumipad ano. Ito yung may tama na maliit oh. Shh! Uy! Akyat na kayo, akyat na. Kulit ah. Kasi palit patoka oh. <laughs> Naligaw lang pala doon sa kulungan ni Rambo. Ano, namumulot. Sige, pulutin nyo yan. Sayang. Mahal.
Ngayon, kailangan ko mapag-aralan kung paano mag-feathering mga farmer. Yung iba pinuputol daw, merong iba pinapasingaw. Nanonood na daw kagabi. Tapos yung tamang timing. Kasi pala mahirap din ma-timing nasa karera daw ay biglang maglalaglag ng pakpak. Ayan, kaya pala ang dami nakalaglag dito. Oh. Oh. Talaga pala naglalaglag sila ng pakpak mga ka-farmer. Oh, every ano daw yan. So, 5 months old. Pino-force molting na nila. Akyat na, akyat na, akyat na. Shh. Uy. Ubusan kayo, bahala kayo. Yan oh, balikan natin dito mga farmer. Okay na lahat ng ating mga pintuan. Oh. Gaganda. Ang ganda ng pagkakatira ni Junjun. Simpleng simple. May release. Ayan. May release din doon. Ayan. Wow. Suabe. Diba? Tapos yung ano natin, dowels, binibilog na lang yun. Sabi ko na pala kanina. Yung trabaho dito medyo natenga dahil yung ating mga pintor ay binabanatan yung <laughs> basketball court. <laughs> Okay lang naman. So ayan, dumating na rin pala yung ganito kong order. Konti na lang tayo mga ka-farmer. Mga December siguro next. Oh, ngayong taon December tapos na. <laughs> Sarap mang asar. So ayan <clears throat> Yung dito, nabili ko na din. Di ko lang po alam kung kakasya. Dalawang bundle, ano, 20 piraso. Bali, 1, 2, 3. Kulang, ano. Kulang. Ano lang yun? 1 by, ano, 1 by 3. Tapos by 50. 51 yata, mga ganon. Ang haba, 51 inches. Andun sila. Ayan, oh. Si Nelnel nag-iisa, si Dexter absent. Napasarap yata na naman kagabi. Ayan. Ayan natin ginagawa ni Nelnelers. Junjun mag-isa dito. Sanay naman yan mag-isa magtrabaho. Ayan na, oh. Ito na pala ginagawa ni Junjun, oh. Wow. Kompleto na yan. May dumating na.
Mahirap ang bilog ano, John? Ayos. Ito. Di kaya. Punta sana kung ano. Kompleto na, Nel? Na? Wow. Dowels na lang talaga, oh. Dowels, oh. Pero kaya pwede na tayong bumili ng ganito. Magpapatistis pa ako para may trabahuhin bukas. Tapos pwede din magtistis na ng ganito pa para sa kailangan pa ng 100 kasi 91 plus ano eh 100 daw, 100 pieces daw po yung ginawa na ganon, yung pang ano, pang salo sa ipot, 100 pieces, eh, 91. So 91, 142. Tama ba? 42, 182. 42 plus 42. Naku, ang dami pa palang kailangan. Wala, sabi ko wag nang anuhin yan, wag nang artehan. Mabilisan na lang na mekos-mekos, wag nang anuhin, masilyahin ng gusto. At yan naman. Ganun din yun. Ano mga farmer, dito tayo. Ang ating mga kalapati, oh. Wow. Ang saya. Oh. So, ayun na yung ano ba ginagawa ni <laughs> Junjun. Kailangan ko pala ng ano, makapagpa, oh, galing na na. Oh, bilis yun ah. Sa atin ba 'yon? Hindi ata sa atin yun ah. Galing nun ah. Ano, yung mga patungan ng ating cages, bird cage. Tapos sa patungan din ng ating mga Widowhood. Ayan. May kalapating naligaw, walang singsing. Sabi ko hindi sa akin yan. Wala naman tayong walang singsing eh. Yung, unless yung dalawa natin. <laughs> Secure na secure naman yan. So, ayun. Tapos sa may dalawang, ano ba to? Yung isang walang singsing, ano? Siguro nakawala ito sa, baka yung dito sa may, dito kasi sa Muslim side, meron din pong nagkakalapate. Sisiw pa, parang hirap pang lumipad. Ayan na oh. Wow. Uy oh, sipag oh. May agila daw, sabi ni Papa Yam. Ah, ayun, malayo naman. Minsan nga lilalapitan itong mga ito eh. Kailangan ko nang magpabili ng plyboard. Mga tatlo.
Papa! Papa! Uy, lati, Papa!
Ang dami na. Huh?
Hindi tong tutong lati, Papa! Hindi tong lati, Papa! Adi, oh! Adi!
<laughs>
Adi! Hindi tong lati, Papa! Hindi tong lati, Papa, oh! Oh, lati, Papa, oh! Saan?
Ang dami na.
Lati, Papa!
<laughs>
Lati, Papa!
Wala na kalapati, Papa, nakalipad na.
Ayun! Lipad! Ay! Eh, bili mo kami Yakult!
Pwede na.
Chocolate! Kami din! Bata din! Laruan! Sa akin do, bum bum pa din!
Okay na. Trapdoor, tapos pintuan. Tapos yung mga karpentero natin, dowels naman ang hinihintay. Halos tapos na po ito. Dito, patungan na lang ng widowwood. 1, 2, 3. Tatlo, tatlo. O dalawa, dalawa. Ha?
Sa huli na natin yung sa labas.
Oo. Tapusin na natin ito, oo. Para mailipat na natin yung mga ibon.
Yung pinto dun, sa huli na lang yun.
Pwede rin. Oo.
Tapos na tayo. Ay, yung ano pala, bibigay ko magnet. Bukas, isingit natin yung magnet para makita natin yung tik, di ba? <laughs> Ayos na. Simpleng-simple lang. Ang dami nating iniisip na pwede sa ano, pero ito lang pala, oh. Pwede na, di ba? Oh. Oh. Next week pa ang dowels nito. Patutuyuin daw. Oh, kinalat nyo na naman. Ay! Ang hirang mga ibon ito. Kompleto na din yung ano. Dito na lang gagawin nila niyan. Yung sabitan ng ano, okay na tayo. Pero ito gusto ko sanang lagyan ng kaunting ganito ba?
Space mo bro.
Ha?
Ito lang din yung space mo.
Okay na siguro yun. Bahala sila kung pupugada.
Sabi ko yan, lagyan mo ng division, lagyan mo ng pugad.
<laughs> Latag ka ng oo. Ayan, plastic matting. Ito yung sinasabi ko kanina. Kailangan pa ng 100 plus 142 siguro, more or less, na ganito. Dami pa natin kailangan ganito. Oh, tapos na ang halos eh. 100 daw itong ginawa nila eh. So halos kompleto na pala to. Sasalpak na lang yan. Tapos motivate ko alam ilan bang ano dito, widowhood, apat? Pwede siguro apat dito. 1, 2, 3. Yung tatlo kasi, dalawa-dalawa. Diba? Apat dito, dalawa-dalawa. Medyo mataas ano? 1, 2, 3, 4. Pwede. Sayang din yan. 1, 2 din ang bili ko nun, isa. Ito, lagi naman bukas. Tapos ito pa pala, yung dito. Tapos yung dito pala, John. Na, yung meron ako nabiling kahoy doon na 3, ano lang, mas makitid.
Oh, nagkabili na ako angular.
Mas makitid.
Hatiin natin yung isa.
Tapos, di, pahaba na siya. Pahaba na, diretsong ganon.
Hindi yung balot na hindi nahatiin yan, o buo na yun.
Buo na yun. Buo na. Ganon lang. Para at least merong space din siyang maano-anuhan. Paikot. Hindi ko alam kung dalawang patong siguro, no?
Yung paikot, dalawang patong.
O, dalawang patong na medyo maano ang space. Tapos medyo may space siya dito ha, hindi dikit na dikit. Mga ganito siguro. Ganyan, nandito yung palochina. Delikado to, pero hindi naman tayo ano. Halos lahat naman pagka umaga siguro nandito sila no, nagpapahangin ano.
So,
Paaraw. Titrain mo pa silang pagkakain. Pwede dito mo muna papasok. Dito na muna sila papasok para masanay sa trapdoor.
kung halimbawa, kung nahihirapan sila kuya, may paraan niya.
Paano?
Ito.
Pwedeng ibaba.
Lagyan natin dito. Open ito. Open ito.
Ah!
Kung sakaling mahihirapan sila.
Ah, doon, doon.
Ito, yung landingan ng mga trapdoor.
Mm.
Oh, tapos open dito. Bababa sila dyan.
No, pwede din.
Pwede rin may trapdoor sila dyan para hindi makabalik doon sa taas.
Mm. Ah, landingan ano? Oo nga.
Kung halimbawa lang yung nahihirapan sila.
Mahirapan. Makikita natin yan pag ano. Pero sa tingin ko hindi na siguro.
Hindi na yan.
Mag-aalangan, parang mag-aalangan ano?
Hindi.
Pero pag nasanay, wala nang ano sa kanila.
Saan na yan?
Unahin ko muna, dito muna sila sa labas, tatawagin ko kumain, papasok dito. Kaya naman nila yun, ano yun, ano?
Kaya?
Masanay sila. Pag nasanay sila pumapasok dyan, mabilis na lang ha?
Dapat pala may apakan din dito, no? May apakan din dito. Kahit isang ano lang.
Na alin?
Isang kahoy.
Hindi na siguro.
Hindi na.
Hindi na. Kasi hindi naman gagamitin. Sa umpisa lang naman yan eh.
Hmm.
Hindi naman sila papasok dyan pagka ano. Ngayon lang, dahil ano, bago, di ba?
Ah. Hmm.
Diyan mo sila pasukin. Pwede na. Maluwag ang ibon. Hindi tayo mag-aano ng maraming maraming ibon ha. <laughs> Inaano ko lang, gusto ko maluwag sila para at least hindi crowded, di ba? Masaya. Ayan, nagpapatubig na naman, oh. Okay, di natin alam anong mangyayari dito sa Pigeon Loft, ano natin, adventure. Basta ang importante, nag-i-enjoy, masaya. Yan naman po ang pinaka main ano, main purpose, di ba? Mga bagay na ginagawa nyo ay importante, nakakapagbigay kasiyahan.
Kasi kahit anong gara, kung hindi po kayo napapasaya ay hindi din maganda, di ba? Kahit gaano kasimple, napapasaya ka, di ba? Kahit yung ibon mo ay hindi ganun kagalingan, importante masaya kang lumilipad, di ba? Rumoronda. For the meantime, ganun na muna. <laughs> Eh, masaya na ako. Natatakot nga ako. Alam mo, isa sa kinatatakot ko yun mga ka-farmer, yung hindi kabalikan ng ibon. Kasi ako maano yung attachment ko sa hayop eh. Parang sabi ko, paano kaya? Kawawa naman, di ba? Isipin mo, mag-aalala ka din na kumusta na kaya si ganito, yung ibon na ganyan, di nakabalik, nasaan na kaya? So, yun ang isa sa mga worries ko rin. Pero it's part of the game naman daw na talagang ganon. Minsan may time na talagang hindi sila uuwi. Sana nasa mabuting kalagayan <laughs> din, ano? Pero ganon talaga daw ang pigeon racing. Magugulat ka na lang, babalik sa'yo after ilang buwan. Papatubig. So ayan mga ka-farmer, dito lang muna tayo. Medyo kinapos tayo sa oras at naidlip ako ng tanghali. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Wala din palang gaanong aksyonan. Ayan.